Lucy, kahit ano ang mangyari, huwag na huwag kang magbubukas ng pintuan. Ha? Kahit tawagin ko pang pangalan mo, hintayin mo ako magbukas nito dahil nilagyan ko iyan ng dasal. Hindi makakapasok ang mga nilalang dyan hanggat hindi ko ito pinahintulutan. Magandang araw mga katribo. Bago ko simulan ang istorya sa araw na ito, ay huwag po natin kalimutan mag-subscribe, like and share upang mas marami pang maabot ng ating mga kwento. At kung meron kayong kwento o karanasan na nais ibahagi sa ating mga katribo, maaari po kayo mag-send ng inyong istorya sa mga kwento ni Tiyo Delio zero three at gmail dot com. Simulan na natin ang kwento at takutan. Magandang araw po, Tiyo Delio at mga katribo. Ako po ito ulit si Kris ng Northern Samar. At itong pangalawang kwento ko naman ay tungkol sa isa ko pang karanasan tungkol sa pang-aaswang sa amin ng aking pamangkin sa lugar ng aking kuya. Nang minsang ako ay nagbakasyon sa bayan ng Eastern Samar. Bakasyon na iyan sa aming eskwela, Tiyo Delio. At nasa kolehiyo na ako ng mga panahong iyan. Kaya naisipan kong magbakasyon sa aking kapatid sa Eastern Samar dahil doon na rin ito nakapangasawa. Hindi ko akalain na ang masayang bakasyon sana ay mauuwi sa karanasan na hindi ko malilimutan. Ganito kasi yun, Tiyo Delio. Iniwan sa akin ng aking kapatid ang aking pamangkin na tatlong taong gulang pa lamang ng mga panahong iyon. Sa kadahilanang nasa kabilang bayan pa ang trabaho ng aking kapatid at ang kanyang asawa naman ay laging wala dahil isa rin itong guro. Busy din ito na kahit bakasyon ay meron pa itong mga seminar na tinatapos kaya hindi din ito makauwi pa. Isang sundalo nga pala ang aking kapatid at isang beses lamang sa isang buwan ito kung umuwi sa aming baryo. Kaya ang naiiwan lamang sa kanilang bahay ay ako at ang aking pamangkin. Bagamat nandun naman ang nanay ng kanyang asawa, subalit magkaiba sila ng bahay kaya kapag gabi ay kami lang naiiwan sa bahay. Isang gabi, Tiyo Delio, magabandang alas nuwebe ng gabi yon ay tulog ng aking pamangkin.
Sa mga oras na iyan ay naghahanda naman ako sa aking pagtulog. Oo, paano Kris? Maiwan na, maiwan ko na kayo ha. At ako'y maghahanda na din ng aking pagtulog. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi naman kalayuan ang bahay ng nanay ni Ate Len. Kaya minsan ay hanggang gabi siya naroon sa amin. Ah, sige ho, Nay Belen. Mag-iingat ho kayo. Oo, siya sige. Isara mo mabuti ang mga bintana at pintuan ha. Opo, Nay Belen. Sagot naman ni Kris habang nakahawak sa pintuan para isara ito. Agad namang ako pumunta sa tabi ng aking pamangkin para magpahinga. Habang ako ay nakahiga at nagpapaantok na nang may mapansin akong palaka sa aming bubungan. Maliit lang kasi ang bahay ng aking kapatid Tiyo Delio ng mga panahong iyan. Sa ngayon kasi ay medyo maganda ng takbo ng kanilang buhay. Balik tayo sa kwento. So, yun nga Tiyo Delio, doon nakapatong ang palaka sa pagitan ng bukas na bubungan sa itaas na bahagi ng kubo. Alam niyo yung itsura ng mga kubo sa probinsya? Yung sa patatsulok na bahagi, meron doon bukas na bahagi. Doon nakapatong ang palaka na nakikita ko. Habang tinititigan ko ito ay parang pakiramdam ko ay nakikipagtitigan din ito sa akin. At bigla naman itong tumalon sa aming higaan. Mabuti na lamang ay meron kaming kulambo. Pagbagsak nito sa kulambo, Tiyo Delio, ay lumundo pa ito dahil sa malaki nga ito at hindi pangkaraniwang palaka na nakikita ko. Ang ginawa ko ay tinulak ko ito ng malakas. Dahilan para tumalsik ito sa sulok ng pintuan namin. Agad ko naman itong sinundan para kunin at baka bumalik pa sa higaan namin. Kumuha na nga ako ng plastic at hindi ko na nga alam, Tiyo Delio, na dahil imbes na itapon ko ito ay inilagay ko ito sa loob ng maliit na washing machine at pinatungan ko pa ito ng pabigat upang hindi ito makatakas. Ngunit ng gabing iyan, Tiyo Delio, ay hindi ako mapakali dahil para bang may nagmamasid sa paligid ng aming bahay. Ang ginawa ko na lang ay nagdasal na lamang ako na sana'y walang mangyaring masama sa amin ng aking pamangkin. At ayaw ko din naman lumabas at pumunta kay Nanay Belen dahil iniisip ko baka paglabas ko ay nakaabang na pala ang nilalang sa akin. May mahihinang kaluskos din akong naririnig, ngunit di ko na ito pinansin pa. Kinabukasan ay maaga akong nagising, Tiyo Delio, upang tanggalin ko na sana ang palaka na nasa loob ng washing machine at pakawalan na ito. Ngunit ganoon na lamang ang aking pagkagulat dahil wala na ang palaka doon sa loob ng washing machine.
Wala din pong butas ang washing machine, Tiyo Delio, upang labasan ng misteryosong palakang iyon. Isipin niyo na lang po, paano makakaalis ang isang palaka doon eh nilagyan ko pa iyon ng pampabigat. Nagtaka talaga ako, Tiyo Delio, sa mga oras na iyon. Pagkadating ng aking kapatid ay agad ko itong ikinuwento sa kanya. Manoy, alam mo ba kagabi ay meron akong nakitang palaka dyan sa bubungan natin? At lumundag pa nga ito sa kulambo namin ni baby. Ha? Paano magkakaroon ng palaka? Saan mo nakita? Tanong ni Manoy sa akin na para bang kalmado lang ito at alam ang mga nangyayari sa kanilang lugar. Diyan, Manoy, oh, sa tatsulok na bahagi ng inyong kubo. Nilagay ko nga sa washing ma- Wala na pagbukas mo ano? Lumayas na. Agad namang sagot ng kuya ni Kris na di na pinatapos ang kanyang sasabihin. Oo, Manoy. Pa- paano mo, paano mo nalaman, Manoy? Sinasabi ko na nga ba eh. Nakapaligid na naman itong mga piste na ito. Palibhasa, walang nakikitang tao dito eh. Nanunubok na naman ata. Hindi na ako nagtaka sa sinabi ni Manoy, Tiyo Delio. Dahil nga sundalo ito at may nakita akong mga kung ano-anong nakasabit sa kanyang dibdib. Eh malamang may alam ito sa nilalang na nagtatago sa dilim at may alam din ito sa lihim na karunungan. Anong peste, Manoy? Eh, isang palaka lang naman iyon eh. Peste. Ibig sabihin nun, Kris, mga aswang ang mga iyon. May mga uri kasi ng mga aswang na kaya magpalit ng anyo tulad ng sa hayop at insekto. Ginagamit nila ito upang mas madali nilang mapasok ang isang bahay, lalo kapag mahina ang proteksyon nito. Eh, Manoy, paano iyon, Manoy? Eh, natatakot ako. Baka, baka biglang bumalik ang mga iyon eh. Pag umalis na naman kayo ni Ate Len. Mangiyak-ngiyak na tanong ni Kris sa kanyang Manoy. Huwag ka mag-alala, Kris. Nakalib naman ako eh. Ah, kaya medyo magtatagal pa ako dito. Babantayan ko ang nilalang na iyan at maturuan ng leksyon. Kaya nga, mabuti pa nga, Lando, nang hindi na mangambala ang buwisit na iyan. Sabat naman ni Nanay Belen sa usapan ng magkapatid. Mabuti pa nga, Manoy, uh, dumito ka muna at si Ate Len sa susunod pa ata na linggo makakauwi dahil nagkaroon sila ng seminar. Kinagabihan, Tiyo Delio, ay hindi nagpaabot ng dilim sa loob ng bahay ang aking kapatid.
Bagkus ay sa labas na ito naabutan ng takip silim. Naguguluhan man ako ay hinayaan ko na lang ito at hindi na ako nag-usisa pa dahil wala din naman akong alam sa mga bagay na iyan. Daisy, kahit ano ang mangyari, huwag na huwag ka magbubukas ng pintuan ha. Kahit tawagin ko pa ang pangalan mo, hintayin mo ako magbukas nito. Dahil nilagyan ko yan ng dasal. Hindi makakapasok ang mga nilalang na iyon hanggat hindi ko ito pinahintulutan. Mahigpit na bilin ni Manoy sa akin bago siya tuluyang naglaho sa dilim. Eh, Manoy, saan ka ba pupunta? Dito lang ako sa labas. Aabangan ko ang nilalang na iyon. Dahil babalik pa iyon. Dahil gusto nito ang bata. Mabuti na lamang at meron kayong kulambo noong nakaraang gabi dahil pangontra din ito sa kanila. Eh, Manoy, natatakot ako eh. K- kami lang dito sa loob ng bahay ni baby. Huwag ka mag-alala. Mas pinilakas ko ang proteksyon ng ating bahay. Nakalusot lamang iyong kagabi dahil matagal ako nawala at humina ang pananggalang na ginawa ko dito. Sige, pumasok na sa loob at huwag kayong maingay. Sige Manoy, mag-iingat ka ha. Iyon na lang ang nasambit ni Daisy habang takot na nagsasara ng pintuan. Mga ilang oras pa ang nakalipas, Tiyo Delio, nang makarinig na lang ako ng pagbalahaw ng isang nilalang sa labas ng kubo nila Manoy. Hindi ko alam ang aking gagawin ng mga oras na iyon. Nanginginig ako sa takot at hindi ko alam kung buhay pa ba ang aking kapatid o ano na. Gustong gusto kong lumabas ng kubong iyon ng mga sandaling iyon, Tiyo Delio. Ngunit naalala ko ang mahigpit na bilin ng aking kapatid na huwag akong lalabas o magpapapasok hanggat hindi siya ang magbukas ng pintuan. Maya-maya pa ay isang boses ang aking narinig na tumatawag sa pangalan ko. Daisy! Daisy! Buksan mo itong pinto! Si Manoy mo ito! Nang tatangkain kong buksan ang pintuan ay bigla ko na naman naalala ang bilin ni Manoy na huwag na huwag kong bubuksan ang pintuan hanggat hindi siya ang gumagawa nito. Kaya kaagad ako umatras at bumalik sa gilid ng aming higaan. Sa mga sandaling iyon ay akala ko ay wala na ang aking kapatid dahil kung siya ang nasa harapan ng pintuan ay hindi ito magtatawag dahil kusa na nitong bubuksan ang aming pintuan. Ilang saglit pa ay meron na namang sumisigaw sa labas ng aming bahay. Kakaiba ang boses nito na maya-maya ay bigla na naman gumalaw ang pintuan. Ngunit si Manoy na ang niluwa nito. Agad ako napayakap kay Manoy habang umiiyak, habang karga-karga ko si baby na mahimbing namang natutulog.
Ang kwento sa akin ni Manoy, kaya daw hindi siya nagpasakop sa dilim sa loob ng bahay ay para mas kumapit ang dasal na ginawa niya para hindi agad siya makita o maamoy ng nilalang na inaasahan niyang babalik. Habang nagbabantay daw si Manoy sa labas ng aming bahay, ay mga bandang alas dose y medya ng madaling araw, ay merong isang malaking ibon ang bumagsak sa harapan ng kanilang bakuran. Ngunit nalusutan nito ang unang pangontra ni Manoy na inilagay doon. Ngunit pagpasok nito sa loob ng bakuran ay nahirapang igalaw nito ang kanyang mga pakpak, kaya nagpalit ito sa anyong aso. Pagkalapit nito ay agad namang hinataw ni Manoy ng kanyang talibong ang nilalang o yung mahabang gulo kung tawagin sa amin. Kaya napabalaho ito ng malakas dahil ang sabi ni Manoy ay kargada ito ng orasyon. Sa tingin ko ay napuruhan ko ito kaya ganoon na lamang ang pagsigaw nito. At hindi na din iyon gagaling dahil bukod sa likod ang tama nito ay kargado din ng dasal at orasyon ang gamit kong talibong. Sana nga Manoy, dahil hindi ko na alam ang gagawin ko kagabi. Eh yung tumatawag sa pangalan ko Manoy, Ik- ikaw ba yun? Hindi ako yun, Daisy. Di ba ang sabi ko sa iyo, kung ako yun ay ako mismo ang magbubukas ng pintuan? Kasamahan iyon ng isa kagabi. Pagkahawak niya sa pintuan, agad na umusok ang kanyang mga kamay. Kaya ayun, nagtatatakbo papalayo. Dahil kinargahan ko iyon kanina ng orasyon dahil alam ko na iyan ang gagawin nila. Siya nga pala mga katribo, kung makikita niyo ang katawan ng aking kapatid ay marami ang nakapintang mga talata sa katawan nito. Meron ding mga dasal sa likod, sa tiyan, sa dibdib, at meron pa sa braso nito. Siguro kaya din tumagal sa pakikipaglaban si Manoy nang minsang ipadala sila sa Mindanao dahil meron itong anting kung tawagin. Pagkatapos ng gabing iyon, Tiyo Delio, lumipas ang ilang linggo, buwan, at naging maayos naman ang aming pagtulog sa gabi at wala nang mga kakaibang nangyari sa loob ng tahanan ng aking kapatid hanggang sa bumalik na ako sa lugar namin sa Northern Samar dahil tapos na ang panahong pagkakadestino ni Manoy at tapos na rin ang aking bakasyon. Si ate naman ay nagpalipat na din ng kanyang pagtuturuan na doon lamang malapit sa kanilang baryo upang mas matutukan niya ang kanilang mga anak. Sa kasalukuyang panahon, Tiyo Delio, ay meron na din akong sariling pamilya at meron na rin akong makulit na anak at nag-retire na rin sa pagsusundalo ang aking kapatid. Hanggang dito na lang po, Tiyo Delio, at sana ay nagustuhan ninyo ang aking kwento.
Muli, marami pong salamat, Tiyo Delio, sa inyong oras at panahon na mabasa ang aking kwento sa inyong channel. Mga katribo, sana po ay suportahan po natin ang channel ni Tiyo Delio na dumami pa ang kanyang subscribers at views. Hintayin ko ang paglago po ng iyong channel, Tiyo Delio. Maraming salamat po. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. And God bless. Maraming salamat sa iyo, Kris. Marami talagang hiwaga ng mundo, ano mga katribo? Hindi natin namamalayan na ang mga akala natin sa panaginip at pelikula lamang natin makikita ay meron pala talaga sa totoong buhay. Ang iba ay nakakasalamuha natin dahil magaling na rin sila magtago sa kaanyuan ng mga tao na tulad natin. Yun na nga po mga katribo ang istorya ni Kris ng Northern Samar. Maraming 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 salamat ulit sa iyo, Kris, sa iyong pangalawang kwento. At mabuti na lang at merong alam itong kapatid ni Kris sa lihim na karunungan. Kasi kung wala, sa tingin ko, baka kung ano nangyari sa kanila or worse doon sa pamangkin niya na tatlong taong gulang pa lamang. Kayo mga katribo, ano sa palagay nyo? Mag-iwan na lamang po kayo ng inyong komento. Maraming salamat po mga katribo. Muli, ito ang inyong Tiyo Delio.